Magandang araw, ako si Jonna Marie Luengas, isang mag-aaral ng B S Ed Filipino one. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang isang mahalagang aspeto ng ating pang-araw-araw na buhay, ang malalim na koneksyon ng sosyedad at wika. Ang wika ay hindi lang basta pagsasalita. Isa itong salamin ng ating kultura, identidad at pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano natin nararanasan ito sa simpleng paraan gamit ang mga halimbawa mula sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa ating lipunan, ginagamit natin ang wika upang ipakita ang ating paggalang at pakikitungo sa iba. Isang magandang halimbawa nito ay ang paggamit ng po at opo sa tuwing nakikipag-usap tayo sa nakakatanda.
Apo. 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 Apo.
Ngunit, paano kung hindi natin ito ginagamit? Tingnan natin ang pagkakaiba.
Nga, sorry ako.
Oh, eh ba't ka galit?
Wala naman ako nagagalit eh sa'yo eh.
Wow, hindi ka galit niyan?
Mm-mm.
Eh, ba't ka galit? Di ba nagsusorry ka na nga sa akin kasi binuhusan mo ako ng tubig?
Sorry nga nga.
Ikaw...
Ulit-ulit na naman eh.
Wow!
Ang simpleng paggamit ng magagalang na salita ay may epekto sa ating ugnayan sa ibang tao. Ipinapakita nito na ang wika ay hindi lang komunikasyon, kundi isang paraan din upang mapanatili ang respeto at kaayusan sa ating sosyedad. Iba-iba rin ang gamit ng wika depende sa ating sitwasyon. May pormal na wika na ginagamit sa trabaho at may impormal na wika na ginagamit sa mga kaibigan.
Okay, abogado po kayo, pero na-kick out daw po kayo nung high school. Totoo po yan?
Mm.
Saan po kayo na-kick out, sir? Anong school?
Ateneo.
Ah, dito po sa...
Di Davao. No, Davao.
Ah, Ateneo de Davao.
Pero paano kung nasa barkada tayo? Mas malaya at mas kaswal ang ating pananalita.
Wow, Joe!
Gumanong ka lang kay Bong eh.
Wow!
Pakaarte ka, kala mo, ang lakas ng katawan mo. Ikaw nga to, walo eye bags mo ngayon.
Eh, lagi mo nga kami inaano, inaano ni Vhong eh.
Ipinapakita nito na ang ating wika ay may iba't ibang anyo, formal sa opisyal na usapan at mas malaya sa personal na komunikasyon. Nakadepende ito sa ating kausap at sa ating ginagalawang sosyedad. Sa paglipas ng panahon, nagbabago rin ang ating wika. Lalo na ngayon sa social media, ang daming bagong salitang lumalabas.
In the Philippines, they don't say, "Oh wow, I'm so happy for you." They say, "Sana all." And they don't say, "Maybe I can have some?" They say, "Uy, baka naman." They don't say, "That's it, correct." They say, "Tumpak ganun." They don't say, "What? Come again? I didn't hear you." They say, "Huh, hot dog."
Ang mga ganitong pagbabago ay natural lamang. Ibig sabihin, ang wika ay buhay at patuloy na nagbabago depende sa kultura at teknolohiya ng ating panahon. Hindi lang natin maririnig ang koneksyon ng wika at sosyedad sa pang-araw-araw na usapan. Makikita rin natin ito sa mga pelikula na nagpapakita ng ating kultura at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Huwag kayong maniwala sa matatamis na salita ng mga Amerikano!
Kapag nakipaglaban kami, babagsak ang ekonomiya. Paano namin mapapakain ang aming mga pamilya?
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
Pero bakit parang galit ka? Pero bakit kasalanan ko parang kasalanan ko?
Ang mga eksenang ito ay hindi lang entertainment. Ipinapakita nila ang mga isyung panlipunan, ang ating kultura at ang paraan ng ating komunikasyon bilang isang bansa. Kung ating iisipin, hindi mabubuo ang ating sosyedad kung wala ang wika at hindi rin uunlad ang ating wika kung wala ang sosyedad. Sila ay magkaugnay, magkasama sa paghubog ng ating pagkatao at kultura. Sa tuwing tayo ay nakikipag-usap, gumagamit ng social media o nanonood ng pelikula, tandaan natin, ang ating wika ay refleksyon ng ating lipunan. Kaya bilang mga Pilipino, responsibilidad natin na gamitin ito ng may respeto, pagpapahalaga at tamang pag-unawa.
Sa madaling salita, naipapakita ang ugnayan ng sosyedad at wika sa pamamagitan ng paraan ng paggamit natin ng wika sa iba't ibang sitwasyon at sa ating kalagayan. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, ang wika ay hindi lang salita. Ito ay buhay, kultura, at identidad.